Yes po mga kabarangay, muli po isang magandang araw sa lahat. Ah, totoo po ba na hindi kaya ng Comelec ang dalawang magkasunod na halalang ito? Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, ito po ay panawagan na mag-subscribe na po kayo mga kabarangay at ah, huwag pong kalilimutan na i-click ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong bagong videos. Yes po mga kabarangay, ah, kagaya po ng nasabi ng ating Pangulo na pipirmahan na po niya ang term setting bill. At ah, isa po sa dahilan mga kabarangay na sinabi niya ay sinabi daw po ng Comelec na hindi po nila kaya na itong magkasabay or ah, magkasunod po na halalang ito. Mga kabarangay, napakarami po ng interview ah, ni ah, Comelec Chairman George Garcia na sinasabi po niya na halos po paulit-ulit ay kayang-kaya po nila at handang handa po sila. Bagamat hindi naman po niya ah, naiaalis na sinasabi niyang mahirap. Yes po, nahihirapan sila dahil katatapos nga lang po ng midterm election at iyan nga po sasabay na yung B A R M at ah, kasunod po yung ah, barangay at S K election. Pero ni minsan po ay wala po akong narinig na sinabi po o sinasabi ni ah, Comelec Chairman Er-, ah, Erwin Garcia na <laughs> hindi po nila kaya. At noong ah, isang araw nga po ay nagsabi itong po si ah, George Garcia na sumulat sa kanya ang ah, Office of the President para tanungin ang kanyang, ah, kung ano ang kanyang komento mga kabarangay tungkol po dito sa usaping ito. At ayon po sa kanya, ang kanyang sinagot ay ah, ah, nakahanda po sila sa anumang mangyayari. Ah, matuloy man o hindi, ay handang-handa po sila. Wala siyang sinabi na hindi po sila nakahanda or hindi po nila kaya. At ayon din po sa kanya na hindi po ah, magiging basihan o dahilan ang pagpirma ng Pangulo para po sila ay tumigil. Bakit? Dahil naniniwala po siya na siguradong sigurado siya na mayroon pong magpipetisyon. At kapag may nagpetisyon po, ayon po sa kanya, ah, baka or, or maaaring ah, mag-issue po ng restraining order ang Supreme Court. Ayaw po niyang maipit sa nag-uumpugang bato. Kaya patuloy po sila ah, sa paghahanda. Kaya mga kabarangay, ano man po ang mangyayari, dahil po sa sinabi ng ating Pangulo, ay ah, hintayin na lang po natin. At ah, sana po ay maging maliwanag na nga ang lahat. Pero sa ganang akin po, ako po ay naniniwala na one hundred one percent na kaya po, kaya po ng ah, Comelec na uh, matuloy ang barangay at, at uh, S K election. Kahit po matapos na itong B A R M ay pwede po nilang ituloy ito. Maliban na lamang po uh, kung yan ay uh, ang ipag-utos po ng Pangulo. At malinaw po, malinaw na malinaw po na lumalabas na itong mga uh, kas o mga tauhan, tauhan ng uh, malaking sarswelang ito, mga kabarangay. Uh, noong una po sinabi ni Chiz Escudero na uh, tuloy-tuloy na ang halalan sa, de- sa December one dahil yan ang napag-usapan sa L E D A C. Sumunod na araw ay uh, hindi na naman at sinabi na naman na pipirmahan na ito ng Pangulo. Hanggang sa dumating po yung pagkakataon na marami po yung nagsasabi na gustong-gusto ng Pangulo na matuloy ang halalan sa December one, twenty twenty-five. So parang sa Sarsuela po ito, parang may check and balance. Meron pong, yan nga po, pinapalabas na pabor ang ating Pangulo na matuloy ito para hindi po magkaroon ng masyadong tensyon. At yung iba naman po ay parang kampi na matuloy or mapospon po. Yes po, parang kampi na mapospon ang halalan. Yun nga po, parang walang masyadong maging apoy o magniningas ito. Uh, nag-check and balance po. Pero iisa lamang po ang kanilang programa. Malalaman po natin sa mga susunod na mga kabanata.